Maraming maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga estudyante ng Pangasinan State University. Let me just tell you a story. May mag-asawa, yung lalaki ay galing Pangasinan, pumuntang Maynila. Wala siya masyado mahanap ng trabaho, siya ay isang naging hardinero. May nakilala siyang babae, na in love siya, nagpakasal sila. Yung babae naman, naging locker girl, parang inuutos-utusan doon sa golf course. Nung kinasal sila, pito ang naging anak nila. Ang sabi ng pangalawa sa panganay, "Tatay, ganito ba talaga kahirap ang buhay?" Ang sabi ng tatay niya, "Kung gusto mong umasenso, mag-aral ka." Nag-aral ang batang ito. Six years of elementary, limang taon niya lamang kinuha. Four years of college, tatlong taon niya lamang kinuha. Ang abogasya, kinuha niya na mas maaga. At the age of twenty-two, siya ay isang naging abogado. At the age of twenty-seven, naging isang fiscal. At the age of twenty-nine, naging pinakabatang judge sa buong Pilipinas. Ng isang hardinero, ng isang locker girl, tiga Pangasinan. Yan ang aking tatay, si Benjamin Abalos Senior My dearest students, I would like to emphasize the importance of education, of how it changed the life of my dad and my family. Kayo ang pag-asa ng inyong pamilya at ng ating bayan. You value this moment, this opportunity of education. Because this is the future. You are the future. Sa inyo lahat, mabuhay ang mga estudyante ng Pangasinan. Mabuhay kayo lahat!